Ayun mga kadada, ito pala yung huli namin kagabi na butite at litsunin na natin ngayong maga na to. Kung hindi nyo nakita, ipapakita ko sa inyo yung paano namin to hinuli kagabi.
Power na butite niya, di ba? Matambuko niya.
Kadada oh. Linisan na natin mga kadada para ano bukas. Litsunin na lang natin to. Yan. Kailangan malinisan na to ngayon para bukas. Litsunin na lang siya. Kaya expert lang ang gumagawa ito mga kadada ha. Huwag niyong gayahin yan ha. Sige. Yan mga kadada oh. Butiti yan para makikita nyo. Oh. Hi, butiti na. Himayin na namin to kasi buwas. Yan, the expert. Si Poy nga, ano oh. <laughs> Daw hait pa.
Bulig-buligan mo.
Kaya pag pasayo ni na, kaya kita mabira.
So ayan mga kadada, buhay pa. Ayan o, pinagpuli-pulihan na.
Dito na ako. Ay, dali na siya.
Siguro to mga 4 kilos o kaya 5 kilo.
Doon.
Tama.
Ayan, na number.
Oh, yara.
Uy.
Dayan na pag no lanit.
Iya biyo na kita ni mapasa na.
May bihod.
Iya kaya na.
Ato siya. Bihod na.
Apdo.
Bukan bihod ah. Birat.
Apdo to. Eri mo apdo ho. Lasog to eh.
Ayan na no. Mga pa.
Ayan mga kadada oh. Ayan yung kukuhanin.
Hindi masyado makita na.
Ayan oh.
Hindi pa na.
Ito. Ayan.
Dalawa na dalawa rin. Ito pa isa.
Ayan. At ayun mga kadada, nakita nyo na kung paano namin hinuli kagabi at paano namin nilinisan kagabi. Kaya malinis na to ngayon at isasalang na lang namin to mga kadada. Ayan oh, ready na yung apoy natin. Ayan. Babala mga kadada, bawal to gayahin sa mga hindi expert ha. Expert lang ang gumagawa nito, ang paglilitso ng butiti. Ayan, try natin kung gaano kasarap to mga kadada. Ayan oh. Ito yung panabya niya oh. Ayan oh. Toyo, asin, bawang, sibuyas, sili. Ayan. Kailangan makapanganga na siya. Dahan-dahan pre ha. Yan, yan. Lapot na.
Ini.
Kaya pa nabali ang zoom yan.
Ya, wait lang.
Tama na nagpugas. Hugas lang. Yun, hugas na lang.
Sige.
Eh.
Asa na ito sa? Yun. Ayan, diretso. Yuga lang sa to. Ayan, ayan.
Lipat. Gaano kasarap to mga kadada.
Ay mo gusto busa pre. Ito. Matata lang yan din ha.
May pamahid pa no? Tangit ito. Dito.
So yun mga kadada, tali na natin para hindi maganda yung pagkakapit.
Iya, iya, Indra.
Ayan. Lechong butete.
Ito pala yung atay niya oh.
Ang laki nito. Baka mahulog.
Yan, may tanglad din siya mga kadada.
Hindi mo nagmubag ano. Gusto ko tayo. Ba. Kuragil.
Buhay pa ako Dada Mar.
Nang, tama na.
Tapos ang abutan niyo pagtiyo pa isa pa na yo.
Diyos, no.
Kuya, kuya.
Oh, tapos na namin lagyan ng mga rekados. At hintayin natin magbaga yung apoy natin at isasalang na natin. Hintayin natin ng mga ilang minuto. Yan, dito muna tayo. At grabing init. Ano? Hindi na siya pahira ng asin na damar. Mo na damar.
So yun mga kadada, isa lang na natin yung lechon butete natin. Ayan na oh. Ayan.
Yan din naman. Oh, hindi na ituyok.
Iano mo dun sa kabila, Kuya.
Yan, patuho pa lang na damar.
Para mag ano.
Dikit kita, kita.
Ayun na, ayo, i-gugulpi ha.
Pakad na oh.
Magulpi na. Sa buntot dapat.
Syaro di na maluto na, init. Ayo.
Init na, grabe init na.
So yun mga kadada, ang tingnan nyo, malapit na siyang maluto. Oh. Tingnan mo, pula-pula na. Kaya't malapit na to. Malapit na tayo magpakpakan.
Malapit na maluto ang lechon butete.
Dapat magkanta, no? So yun mga kadada, luto na ating lechong butete. Kaya atin na deliver na doon sa nag-order.
Deliver na. Yan.
Tara! Masarap-sarap.
Yun.
Ayan mga kadada, so lechon.
Lechon with alambre.
Bakol.
Yan. Luto na.
Good na. Kaya nakatali pa yan oh. Pangpalasa yan.
Dito ka.
Pampatanggal ng umay.
May flavor.
Yan.
Yan.
<laughs> Okay.
Ayan na mga kadala, oh. Tingnan nyo ang lechong butite.
Shout out sa tanan na kakagod sa pulutan na ining butiti ho. Para sa amon kanamit-namit gid ini.
Shout out sa mga makagod butite. Kaya umpisa na natin na Sound Kanta.
Kanta, let's go, DJ.
Dag dag. Oh. <laughs>
Ya,
Tara. Ito. Sino mauna?
Ikaw boss, ikaw puso, ako puso, ako puso.
Ayan, kung sino mauna ang kukuha. Siyang madali, siyang mauna mamatay.
Ang gusto ko atay, patay.
Oh, nay, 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 nay.
Una ko ipapipiliin.
Nay.
Ang papipiliin ko ay isang mais.
Oh. Ha. Ha. Ano tayo ha? Sino magtungod ha? Una kumaon.
Gati, gati, gati.
Ha? Kaya hadlok mamatay eh.
Kung sinong
Oh, uno, dos,
ay tres.
Oh, slow, slow, slow.
Ano gusto mo? Ano gusto mo?
Una ka gid. Oh, yan na.
Ay, ano ba sasabi mo?
Yeah.
Hey, ano?
Oh, sauce. Yung mga dala, ang sauce namin, oh. Ayan, yan. Ayan muna mag, ano, si Marvin. Yan. Oh. Picnic! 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 Ah, para.
Wait, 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 wait. Give me water, give me water. Ganyan kasi yan mamatay eh. Pero patay din.
Unahan natin ang akong pinakapaboritong mamo ayam. Unahan natin ha.
Tawid, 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 tawid.
Para pag namatay si Thor, patay ka na.
Ay, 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 sayang. Ay, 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 kaya nga,
Ito ang pinaka-paborito kong aso, mabait. Si Thor ba? Okay. Yan.
Sayang, pagkain pa yun. Sayang! Nakain pa dito. Mas ako tinudok na tong buti ko.
Natakot si Marvin, baka siya mamatay.
Natakot eh. Natatakot ba ito?
Oh, na, sige na, Ben.
Ah.
Oh.
Ah.
10.
Ah.
Kung
6, 5, 4,
ay ang pipiliin ko.
3,
Ano?
Ano?
1.
Unang
White.
Ah.
Ang
Fire!
Pagtitiyan kami, pagbutitiyan
pipiliin ko.
Ano?
ko kami, pagbutitiyan kami, butiti
Ano?
Bahala si Lord!
Pakde! Oh, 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 oh.
Ano?
Ah!
Parang babae ka tula.
Yari na, yari na ta. Aroy, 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 aroy.
Ay, ba't? Eh, kung hindi
Ayan.
Kung hindi lang sa video daw, hindi kita mapuyot.
Ikaw ang nangunguna. Okay.
Dala, kailangan ng usap mo, kailangan ng usap mo.
Ay, oh.
Next naman, dali ah, kay makalex nga na ano.
Oh, na.
Video. Guys, ang kaswerte ni kumpare! <laughs> Yung butete, ang swerte ni kumpare!
Yeah.
Ilayo lang.
Ay.
Ano masasabi mo?
Ay, ala. Aloy.
Sarap.
Ara, ala, ala. Ala. Ay. Oh, next then.
Ikutin mo pa rin para sa akin, para sa akin, tumapat.
Oh.
Sarap guys, sarap.
1, 2, 3.
Oh!
Layo.
Ay,
Layo, oh.
layo.
Ah.
Oy. Kumplito.
Dapat yung ini ay patiyugo naman sa muna.
Oh.
Patiyuga ini ay para kung sinong matunguran
So yung mga kadada, pag sino pang ano to, matamaan itong dulo ng ano, siya naman ang kakain.
sino maimutan matamaan.
Kaya na. Ready?
Wow!
1, 2, 3. <laughs> Oh, ready? 1, 2, 3.
Sa kanya pa rin. Bakit ito lang dati sa sinta?
May t-shirt ka pala kanyan. Ay,
Oo, nagkiyap-kiyap na.
Okay, kambing.
Malapit na. Tapos sumuka kita.
Pawid ba eh?
Aroy.
Ano, isang
With the S.
Ay, okay,
Parang
Aroy, kumisay lang.
Ah, grabe.
Aroy. Yan ito.
Basta ito ito.
Aroy, kumisay lang.
Kadilang pala na.
Oh.
Guys, ito yung laman ng kinakatakutan nilang butiti sa amin dito ha.
Ator. Oh.
Pero kasi ako ang talagang tinuro ng bote. Okay, I can try. First time ko kumain nito ha. Ilayo lang.
<laughs>
Si kumpare nandiyan lang sa harapan. <laughs>
Nakaduwa ka na, naka first place ka na. Oh, luwat na, luwat, luwat.
Pagtuyo patay ka.
Oh. Ready? Ah. 1, 2, 3.
Labong nga na, kaumot nga na.
Oh,
Uyo, uyo. Yung master natin, yung master.
oh, pangit, oh, pangit!
Kay Muhawi naman, kay Galaway na si Maui.
Oh! Oh! Oh!
Wala yung
Oh, na!
Ay, ang gusto ko ako, buko na kan.
Tapos na ako! Tapos na!
Dali na!
Gina, saw-saw.
Eat na, eat, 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 eat.
Patay na nga ako.
Woohoo, woohoo, woohoo.
Ay, yung karne.
Dulitsyon.
Yabi.
Try.
Dapat din parang madulas-dulas lang ang ano niya, karne.
Try in the eight.
Mo niyo kayo.
Mo din yung pa.
Bread o one.
Ay, wala, kaya video, kaya video.
Bread o
Okay, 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 okay.
Video, video.
sibuyas.
Ay, wa.
Oh, luwat.
Ang sakit ayo.
Ay.
Sarap. Sila natatakot, ako hindi.
Oh.
Kaya na pangon.
Uno.
Patay, patay.
Dos.
Ang atay, patay.
Ay. Tres.
Adios, lupat.
Ay mo pa.
Tapos na, ito lang ang amin, oh.
Araw! Taya.
Guys, ano?
Kamu dua yun. Kamu dua.
Woohoo, masarap.
Oh, kamu dua. Oh.
Wala pang ano.
Oh.
Eh, kami tumahan eh.
Oh. Kamu dua.
Shout out mga kadada team. Ay dapat tayo ini nato na matilawan kay na saburoso kayo.
Shout out na sa mga fans natin dyan.
Ini oh, mabirik galing ne, bahit na galing ini. Namit mo lang.
Ano? Mapaligsan pa hindi na.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Sapa! Sapa!
Okay.
Habain mo.
Oh.
Hindi pa naubos.
Kuya, 5 minutes.
Ya pa gabot sa gusto, ya pa.
Pag mayroon nagtirek, patay.
Oh, okay. Uno, dos, ay, tres. Ay,
Oh!
oh, ikaw. Pangit.
Aha.
Oh. Okay. Sino man sunod? 1, 2, 3.
Aho!
Oh.
Hello mga guys, para hindi sa akin, hindi pa sa akin to. Para sa kanila na yan lahat. Ayaw ko na kumain.
Si Pulay ang mabilin. Si Pulay ang mabilin.
Ang matira akin.
Nausawan.
Oh, taw. Okay. Oh.
Ay, wala.
Okay.
Tira na ba ako? Wala na ako.
Oh, liwat na. 1, 1, 2, 3.
Aha!
Paborito ka, Areo. Oh, pasa na na lang, oh. Pasa na.
Ako na lang, bay!
Oh.
Do parang malang tiyog na buti ah. Parang hindi tinig ba na?
Daw hindi na pag yung taton sa buti, ah. Daw luma kita.
Ako naman, ako mapatiyog.
Imo tato niya kali sa puti kay daw
Ako. Ako.
Plane?
Yeah.
Bakit kita?
One, last. Patay ka. Wa. <laughs> Hello mga guys, di ba yan batay? Malayo pa yan, di ba?
Watch out, watch out.
60 eh. Wasat yan sa kay Marvin.
1, 1, 2, 3.
Kasi...
Hi vlog, welcome to my guys.
Ay!
Ay! Ay! Adyon!
Pati pare.
Ay! Adyon!
Pare!
Si Puloy ka naman bilang tanungan yan.
Nasa sa'yo yan pare.
Siya mabiligin?
Ah, siya nga mataktak, siya nga mabuto.
Ah, grabe. Oh.
Sa'yo pare.
Guys, binibigay na sa akin to pero isa lang ang masasabi ko.
Pare, ito atay pare oh. Pare atay.
Hindi ko.
Hindi ah, malapit yan pare.
Hindi ako yan. Ito lang, dito lang. Sa pisngi ako.
Bakit pare? Ah, natakot ka mamatay pare.
Ito.
Sasabor natin ang malakas.
Okay. Guys, shout out sa mga manonood.
Para
Ito yung palaro namin dito na larong barkada lang sa grupo, pero masaya na para sa amin to. At masaya na rin para sa amin to na shout out nyo kung sino man dyan. Shout out nga pala sa mga manonood dyan. Shout out! Dito.
Share kang follow na lang.
Share to follow na lang sa mga manonood ha. Huwag niyong kalimutan. Salamat.
Ayun mga kanada, 5 minutes na, wala pa natumba.
hello mga guys!
Pero
Ang atay na yara, ang atay.
Hindi nakatinaw ang buti. Nakatinaw na.
masarap talaga to mga kanada.
Yung kuna.
Lechon butete. Pero professional lang ang gumagawa nito, magkatay. Yan o. Yan mga kanada oh, daw lechon. Sarap.
Video pa, harap siya ko niya. Oh, mga pre! Grabe! Sarap! Okay, good! Yan! Good! Sarap pare! Good!
At ayun mga kanada, lantakan na namin yung lechon butete. At napakasarap nito mga kanada kung matikman nyo lang. Bawal to gayahin sa hindi expert ah, kasi expert lang gumagawa nito. So hanggang dito na lang ang video namin. And don't forget to like, share, and
Subscribe!
ayan na. Hindi na nakaano.
Masarapan.
Hindi na nakasalita sa sobrang sarap. And subscribe mga kanada. Hanggang dito na lang. Bye bye!
Bye-bye! See you sa next video!
Thank you for watching.